Audio Jungle.
Magandang hapon, mga kababayan. Narito tayo ngayon sa inyong paboritong radyo estasyon, ang DZRM. Ako nga pala si Winzen. Ako nga pala ang inyong DJ na palaging handang maghatid ng mga kwento at balita sa inyong mga tenga. Ngayon, maglalakbay tayo sa kaharian ng Albania kung saan hinahangaan ang pag-iibigan nina Florante at Laura. Ang Epikong Florante at Laura ay isang obra ni Francisco Balagtas, isa sa mga pinakatanyag na makatang Pilipino. Ito ay naglalahad ng mga pangyayari sa buhay ng ating mga bida na puno ng pag-ibigan, pakikibaka at katapangan.
Sa mundong nilikha ni Balagtas, saksihan natin ang magkakaibigang Florante, isang marangal na prinsipe na sinusubukang malupig ang mga pagsubok ng kapalaran. At Laura, ang magandang prinsesa na kanyang
Natin ang pagsapit ng mga pangyayari sa kanilang mga buhay mula sa paglakbay ni Florante sa malayong bayan ng Albania hanggang sa mapilitang pag-alis niya at ang kanyang paglalaban upang ipagtanggol ang kanyang bayan. Sama rin natin si Adolfo, ang mabangis na kaaway ni Florante na puno ng inggit at kasakiman. Ano kaya ang mga hamon at pagsubok na harapin ni Florante at Laura sa kanilang pag-iibigan?
Samahan niyo ako, mga karadyo, sa mga napakasayang paglalakbay sa mundo ni Florante at Laura kung saan ang katapatan, kabayanihan at wagas na pag-ibig ay mananaig.
Abangan natin ang sumusunod na kabanata at mga tagpo sa ating programa. Maraming salamat sa pakikinig, mga karadyo.
Ito ang inyong DZRM.
Nagdadala ng musika at mga kwento sa inyong puso't isipan.
Mula dito sa Albania, narito po si Rinzan.
At si Jasim.
Una, lagyan ng tubig ang planggana. Pangalawa, ilagay ang wings powder. Pangatlo, kusutin ng bahagya. At pang-apat, banlawan ng maigi. Panghuli, isampay ang nilabhan.
Mga minamahal naming tagapakinig, malugod kaming nagpapaabot ng mainit na balita mula sa inyong paboritong radyo estasyon, DZRM!
Narito tayo ngayon upang ibahagi ang espesyal na paglalakbay sa kamalayan na tanyag na karakter sa dakilang nobelang Florante at Laura ni Francisco Baltazar na mas kilala bilang Balagtas.
Si Florante, ang ating bida, ay isang mabagsik na mandirigma at nagmula sa kanlurang Mindanao. Matapang at may pusong wagas. Kanyang pinatunayan ang kanyang husay sa pakikipaglaban upang protektahan ang kanyang minamahal na si Laura. Si Adolfo, isang karibal ni Florante, ay piniling gamitin ang kasakiman at kaharasan upang maangkin si Laura. Ang kanyang kahalayan ay naging dahilan ng kaguluhan sa kaharian at isang banta sa pag-ibig ni Florante at Laura.
Sa pamamagitan ng ating programa, malalaman natin ang mga detalye ng kanilang laban, kung paano nila nalampasan ang pagsubok, kung ano ang mga leksyon na matutunan natin mula sa kanilang mga pagsubok. Kaya't makikiisa sa atin, mga kaibigan, at samahan ninyo kami sa isa namang kinahanggang paglalakbay sa mundo ng panitikan ng Pilipino. Sa susunod na kabanata ng ating programa, tayo'y lalalim ng lubos sa buhay nina Florante at Adolfo sa nobelang Florante.
Time for a moment to breathe. Follow me and see. Relax with natural tea. C2 Green Tea, 100% natural tea. Brewed fresh for you and me. Enjoy relaxing with natural tea. Our C2 Green Tea.
Relax the natural way with C2. Jungle.
Magandang hapon, mga kaibigan. Tunay na napakaligayang araw na ating pinimalas ngayon. Dahil sa makulay na mundo ng musika, tayo'y muling maglalakbay
sa kahapon at ibabahagi ang mga alaala ng ating bayani na si Florante. Sa ating programa, ngayon ating babalikan ang kanyang kamusmusan at mga mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Magsimula na tayo sa saknong 172 hanggang 206 ng kanyang tula.
Ge.
Florante, aking kabataan, bakit ngayon ka lang nagdamaw ng mapait ng iyong pinagdaanan? Sa tuwing ako'y nagmamalasakit, sumasagi sa aking kaisipan ang mga alaala ng aking kahapon, puspusan ang ligaya.
Sa saknong 207 hanggang 231 at isusundan ang kwento ni Adolfo, isang tao na may malaking papel sa buhay ni Florante. Ano kaya ang nagiging papel ni Adolfo sa landas na tinatahak ni Florante?
Anong karapatan mong humarap sa akin, Florante? Niloko mo ako at ipinagpalit mo ako sa iba. Ngunit hindi ako papayag na magpatinag. Tagahari ako sa kadiliman at ipaparamdam ko sa iyo ang sakit na inabot ko.
Nang dumating na sa saknong 332 hanggang 356, nadala na natin ang isang makahulugang trahedya sa buhay ni Florante. Sa mga salitang kanyang tinuran, napapalakas ang ating loob upang harapin ang mga hamon na naghihintay sa ating mga buhay.
Florante, ang aking buhay ay puno ng mapait na pakikibaka, subalit sa bawat unos at pagsubok na dumating, ako'y patuloy na umaahon. Mga pangarap ko ay hindi ko hahayaang mawala hanggang sa aking marating ang tagumpay.
Go!
Ito na ang huling bahagi ng ating programa, ang pagbabalik tanaw ni Florante sa kanyang kamusmusan, ang papel ni Adolfo sa kanyang buhay at ang mga trahedya sa kanyang buhay ay ilan lamang sa mga alamat na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Samahan niyo kami sa susunod na pagkakataon sa pananaliksik ng iba pang bahagi ng tula ni Florante. Hanggang sa muli, DZRM!